Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw, araw ng Miyerkules, October 18, 2023. Para sa 2D Lotto, 11, 26 in exact order. Para sa 3D Lotto, 1, 2, 0 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.